Mao ni magdula karon, mga master. Jaymar Basuga ng Tagum versus Tawing ng Davao. Maayong adlaw kanaton tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama TV. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Jaymar Basuga ng Tagum sa yellow versus Tawing ng Davao sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bag-o na kong videos. Og pa kato mahiligon mo kuano, maghilig mo laag-laag mo suroy-suroy karong umabot nga Nobyembre 24, karong bulana, fiesta diri sa Tagum City. Shout out sa mga master. Jojo Gamboa, Jose Cobras Vlog, Teddy Boy, Damahani Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolillo San Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Val Licuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calyadas ng Sarangani, Tutoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvira, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabanti, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita Davao Occidental, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sude ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, RD Toradyo ng Bicol Nabua Camarines Sur, Mingri Cabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang ng Apokon, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Rifield, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Lotarion, Romeo Borinaga ng Palacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnicer Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bonbon Damagim Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lubiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals the Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Moran Candijay Bohol, Idol Gia, Boss June Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim Sarangani Province, Sodi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjel Ergas, Sandalyaw Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsoon ng OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV. Kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Acosta ng Saudi Arabia, Warren Banlasyan Germany, Ripi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Jewel Bacaron Duha Kataraol Anay ng Hong Kong ug kay Sir Bugoy Amora. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao naghatag kinabuhi ni atong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, ug kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa kanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti. Shout out.
Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po diha sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Og dako day namong pasalamat, no. Ako ug ang akong mga kaubanan diri sa Tagum Dama Association kay Sir Il Tayong sa dako niyang pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shout outs. Sa may Samal kay Puto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po diha sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente kay Boss Jun Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bunbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. Og sa may Agdao, shoutouts kanyong diha tanan kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV, makakita ta ditong mga quality moves sa dula nga dama. Panalo Jimar ng Tagum. Padayon ta sa atong dula, mga master, dula ni Jimar Basuga ng Tagum sa pula versus Tawing ng Davao sa yellow. Uno puntos na ang pula ni mga master. Ug karong umabot nga Nobyembre 24, fiesta diri sa Tagum City. Ug padayon ta sa atong shoutouts. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin Kadudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og ilami dala diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Kontento ng Mako. Shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may Nabunturan, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. Og katong wala na shoutouts, sunod na nato nga mga videos. Dula ni Jimar Basuga ng Tagum sa pula versus Tawing ng Davao sa yellow. Uno puntos na pula ni mga master.
Tabla ang dula. Daghang.